Hindi tayo pwede makapagdigwas dito kasi makitid. Pambira.
お前はもう死んでいる。
<laughs> Alright, pambira talaga. Ayun. O, di ba? <laughs> Nakakagulat guys. Hey, what's up guys? Karga muna tayo ng gasoline at yung kinarga natin ay kulay green kasi wala siyang masyadong carbon pagdating sa cylinder head natin. So, maghahatid nga pala kami ng passenger papuntang Magsaysay. So, nandito tayo ngayon sa Guimpirayan. Papunta na tayo doon at talagang napakainit guys, mga road. Yung oras na ito, makikita naman natin, tirik na tirik talaga yung araw at napakainit talaga. Hindi nga natin mabilisan dahil nga eh, dito tayo dumaan sa shortcut papuntang Magsaysay. Yung shortcut dito eh napakakitid ng kalsada. So mahirap dito yung dumaan, yung mga four wheels. Pag magkasalubungan eh mahirap, kaya hindi tayo makapagpabilis ng takbo dito. Uh, siyempre may mga part na bako-bako tulad nito. Yan, simentado siya pero mabako-bako na, kumbaga ay sira na. So kailangan ng palitan. So sa side na ito, kung makita nga natin, makitid na siya, kumbaga ay one way na lang siya. So ayun. Pero sa kanito, sa side na ito eh may mga kahoy naman, kaya medyo may lilim, may mga side na may lilim at meron ding side na mainit kapag wala mga kahoy, o, di ba? So nandito na tayo sa Sitio Guba. Ayan guys, sa tabi ng dagat. Alright, ayan oh, may mga bangka. Ayun oh, daming seaweeds. Ano kaya ang ginagawa nila sa seaweeds guys? So meron ditong fish pond sa side naman. So malapit na tayo sa tulay na nakakatakot kasi <laughs> kinakalawang na. Baka hindi mo malaman eh bigla ka lang mahulog sa ilalim. So ayan, shout out. Dito guys, sa mga paliko dito eh kailangan talagang magbusina kasi karamihan ng mga kurbada dito eh blind spot, hindi ka kaagad mapapansin kasi nga eh, eh maraming nakaharang yung mga kahoy o kaya mga sa side na masyadong kurbada, eh kailangan natin magbusina para mapansin tayo ng kasalubong natin. So napakainit talaga ng time na ito dahil alas onse na.
Malapit na mag alas dose. So nandito na tayo sa taas guys. Ayan. Kung mapansin natin dito, yung mga daan dito ay hindi malinis. Merong mga buhangin, merong mga lupa, at saka malalabong yung talahib sa gilid. Kaya kailangan talaga na minor-minor lang pag may mga kurbada na may buhangin kasi delikado yan. Ayun, shout out.
お前はもう死んでいる。
Ayun. Ayan. Malapit lang din naman ang Magsaysay sa Guinbirayan. Baka wala ngang thirty minutes ang biyahe, eh nandoon ka na. So ayan, may mga ibang ruta naman, shortcut din yon papunta naman sa ibang sityo. O ayan. So makitid talaga yung kalsada dito guys, oh. Kung makikita natin, oh, ayan. May mga part naman na patag at, at saka mahaba yung kalsada. Buti nga lang dito guys, simentado. Ayan. Dati kasi hindi ito simentado mga kalsada dito, pero ngayon simentado na, kaya maganda na. Pero may mga side na luma na yung mga simento at bako-bako na, kailangan ng palitan. So at least kahit papaano eh pag tag-ulan hindi, hindi siya maputik kasi nga eh simentado. So malapit na tayo guys, mga road. Ayan, at meron nga ako nasa lubong dito. Naku, pambihira, sobrang bilis. <laughs> Ayun, malapit na siya. Hintayin nyo lang, malapit na. Napakabilis niya, may angkas pa naman siya, pero napakabilis niya guys. Ayun oh. Ayun. Oh, di ba? <laughs> Nakakagulat guys. Pag yung ganun mga mas, makasalubong mo sa mga makikitid na daan, talagang eh mabibigla ka, magugulat ka kasi mabilis nga eh. Sa mga side na ito, kailangan mo magbusina kasi mataas yung mga talahib, uh, blind spot, hindi ka mapapansin sa unahan kung mayroong paparating na motor. Kaya kailangan natin magbusina. Yung barangay road dito eh talagang makitid. Uh, mayroong side naman na medyo malapad, ganito, medyo malapad siya. Pero pagdating naman sa unahan, eh makitid na naman. Alright, so kaya kailangan eh dandahan lang tayo. Hindi tayo pwedeng makapagdigwas dito kasi makitid. <laughs> Pambihira.
お前はもう死んでいる。
<laughs> Alright, pambihira talaga. Ayan, so malapit na talaga tayo guys, mga road. Kunting hintay na lang at nasa destination na tayo. So, ayan guys, mga road.
Sana ay magustuhan nyo itong ating ating motovlog sa ngayon. At kung maaari ay i-like mo na din at i-share yung ating video. Alright. So maraming salamat sa mga nag-share and follow sa ating page. Solid supporters. Thank you so much talaga. So nandito na tayo sa ating destination. Alright. Thank you so much guys, mga road, sa solid supporters natin dyan.